Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay mag sabaw ako ng ulo ng salmon. Ito yung aking mga sangkap guys. Oh.
Magpapa-change day off.
Ayan guys. Yan aking salmon saka malunggay. Yan lang ating ano ngayon guys. Tapos, yan.
Pwede daw. Tapos isang day off mo lang yun. So, talaga papasok.
Ayan, nag-init na ako ng ano guys. Oh. Init na ako ng... Bakit kaya ito? Buksan mo nga yung exhaust fan guys. Marinig tayo. Lagay natin yung tanglad guys para maamoy ang tanglad. Kasi malansa kasi yung daan. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Tubig. Ayan.
Pakuluin muna natin siya guys. Ayan guys. Lagyan natin ng konting asin dahil kulang siya sa asin. Kulang sa asin. Kulang sa asin. Ayan, nagkukulo-kulo na siya.
Sino
Si Doday. Kainin mo. Gusto mo?
Kanino ba yan?
Wala na.
Babae?
Oo. Ang sarap.
Napakain na?
Oo, wala na. Tapos na si babae kumain. Ayan na niya yan.
Hugasan?
Sarap naman. Eh, yung almusal namin kanina.
Lagay na natin ang malunggay. Ganda. Lagay ang malunggay. Ayan. Ayan guys. Ayan. Luto na. Tikman na natin ang ating... Oh, sarap. Ayan na guys, luto na yung ating tinulang ulo ng salmon with malunggay. Ayan. Ready to serve na yan guys. Ayan guys, luto na yung aking salmon. Kakain na tayo guys. Okay guys, bye guys. Thank you for watching. See you the other video. God bless you all kung saan man kayo naroon. Mag-ingat kayo lagi guys ha. Lalo na ngayon sa mga katalagman ngayon nangyayari sa buong mundo. Okay, God bless. Always pray guys. Bye-bye.